Ang bilis-bilis na ng gulong ko! Talo kayo! <laughs> Andyan na kami, Boyong! Maunahan ka na namin! <laughs> Hindi ako pwede mauna nila, Prencess! Malaking gulong, mauna ka na! Hiya! Ah! May paparating na gulong! Lagot! Si Manong Tanod! Madadaanan ng gulong ko! Ah, nandyan na! Yari ako nito! Natamaan si Manong Tanod! Prencess, maglaro tayo nilang Mateyo! Anong lalaroin natin, Bebang? Hmm, hindi ko rin alam eh. Alam ko na, may naisip ako, Bebang. Ano yan, Prencess? Nakikita mo ba yung mga malalaking gulong dun sa may gilid? Oo! <laughs> Ayun yung lalaroin natin nilang Mateyo. Sige, masaya yon. Maglaro tayo ng gulong-gulong. <laughs> Tara, kumuha na tayo. Mateyo, halika na. Maghanap tayo ng gulong-gulong doon. <laughs> Ang lalaki naman sobra ng mga gulong na to. <laughs> Ito yung napili ko, Prencess. Malaki pa. <laughs> Asan kaya yung sa akin? Sige, eto na lang.
Nasaan naman yung akin, Ate Bebang?
Wala nga kay Mateyo, Prencess. Hindi niya kaya tong mga malalaki. Ayun, Bebang, oh. Kay Mateyo, maliit na gulong nakasabit. Oo nga, meron. Ako na yung kukuha.
Yeah! May gulong na ako!
Oh, eto na sa'yo, Mateyo. <laughs>
Ang cute-cute naman nito, Ate Bebang!
Saktong-sakto yan para sa'yo. <laughs> Tara na sa kalsada, maglaro na tayo ng gulong-gulong. <laughs> Let's go! <laughs> Paunahan tayo, Bebang. Paunahan tayong makakyat sa may taas, ha? Okay. <laughs> Ready, get set, go! <laughs> Tara na, Mateyo! <laughs> Ang galing-galing ko nito! Ang bilis ko magpatakbo ng gulong-gulong! <laughs> Ang saya-saya nito! <laughs>
Ate Bebang, hintayin mo ako!
Bilisan mo kasi! Ang liit na nga ng gulong mo! Ang bagal mo pa! <laughs> Yay! Nauna ko! Ako yung panalo! <laughs> Ang bagal-bagal kasi ni Mateyo eh!
Pagod na ako, Ate Bebang!
Ano ba yan? Ang bagal mo! Natalo tuloy tayo! Ang bagal-bagal niyo naman, Bebang Mateyo! <laughs> Ay, si Bebang, si Prencess Mateyo, naglalaro sila doon. <laughs> Puntahan ko nga.
Bebang, Prencess! Naku, si Boyong, paparating na naman! Oo nga eh, baka manggugulo na naman siya. Ano yung nilalaro niyo, Bebang? Gulong-gulong ito, Boyong! Wow, ang lalaki naman ng mga gulong na yan!
Bakit maliit to ya Boyong?
Prencess, pwede ko bang hiramin ang gulong mo? Ayaw ko nga! Ang damot mo naman, para ayan lang eh. Hiramin lang naman ah. Ah, Boyong, itong gulong ko na lang yung hiramin mo para masubukan mo rin. Ay, ang bait mo naman, Bebang. Hindi ka tulad dito ni Prencess, madamot. Eto na. Yes! Makakapaglaro din ako nito. <laughs> Tara, Boyong, maglaro tayo. Karelahan tayo papunta sa baba. <laughs> Sige, Prencess, gusto ko yan. Mabilis ako magpatakbo ng gulong.
Ako dati, Prencess, sali ako!
Sige, Mateyo, bilisan mo ah. Humanda na kayo. Paunahan magulong-gulong. Handang-handa na ako. <laughs> Dapat ako yung mananalo. <laughs> One, two, three, go! Yahoo! Ako na yung mauna! <laughs> Woo! Habulin natin si Boyong Mateyo! <laughs> Ang bilis-bilis na ng gulong ko! Talo kayo! <laughs> Andyan na kami, Boyong! Maunahan ka na namin! <laughs> Hindi ako pwedeng mauna nila, Prencess! Malaking gulong, mauna ka na! Hiya! Na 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 na. Mabuti walang pakalat-kalat na bulilit. Bilisan mo! Ah! May paparating na gulong! Lagot! Si Manong Tanod! Madadaanan ng gulong ko! Ah! Nandyan na! Yari ako nito! Natamaan si Manong Tanod! Aray ko! Mga pasaway kayo! Sino nang gulong sa akin? Si Boyong po, Manong Tanod! Ayun po siya, oh! Lagot ka sa akin, Boyong! Ikaw naman habulin ko ng gulong! Nanay! May gulong! <laughs> Si Boyong, hinabol ng tanod! <laughs> Hello guys! Magandang araw! Ako si Bebang! <laughs> Naglaro kami ng gulong-gulong nila, Prencess at Mateyo. Si Boyong, sumali din! Kayo guys, nasubukan nyo rin ba maglaro nitong gulong-gulong? Mag-comment lang kayo. Bye-bye! <laughs>